Para kasya sa lahat.
Hello guys, bakit ito nagkakaroon?
Dito ka pala, oh.
Ano?
Ba't may ano dito?
Ayan mga guys, kaldero.
Ano, sa'yo to eh.
Oo.
Okay, Sandra yan.
Kasi nagdagdag nga ako dahil ano.
Kay Sandra yan.
Oo, kasi tatlo lang.
O dito sa gusto ya dito eh.
Oo.
O dito ka, my dear. Ikaw, friend, dito ka na.
Hello guys.
Kay Sandra.
Dai, dai, palitin mo na yun dito.
Ate na lang kay Sandra.
Dai, usod mo muna yun dito kay ano sa vlog.
Uy, mabuti pa.
Ayun, ayun.
Bakit sino? Bakit nasa dulo yan?
Kasi nagba-vlog tayo, nagba-vlog.
Diyan ka na lang, Sandra, oh.
Kasama vlog. Tatlo na cellphone ni Nitz. Grabe na blessing.
Sabi ni ate niya.
Ba, mayaman na sa tinit.
Lambo na
Tatlo-tatlong cellphone na.
Tatlong cellphone.
Ginagawa ng
Ay, Kaya talaga pag may apam.
Uy, dito ka, Pino. Anong ginagawa ng apam?
Apam.
Di ba? Hoy, Maribel, come here, baby. Kumain tayo. No, naimbitahan na naman ko ni Ate Nitz dito, oh, para kumain.
Bakit yung okra?
Sol!
Walang iya-iya na. Iya-iya.
Sol! Sol!
Naya ko na si Sol.
Sol!
Oh.
Sol, mahaw!
Nagbabantay sa iya tindahan. Nayaya ko na nga.
Sol!
Kaya wala sagot.
So.
Sol! Dito ka din, para kita ka din.
Kitang-kita na nga sa dyan, oh.
Doon ka din, doon ka.
Oh.
Para marami tayo.
Yun. Hindi pa siya makikita.
Oh.
Hindi kita, Sandra.
Ayun, good. Kunti-kunti ga. Yan.
Masal ka kunti.
Subo ka lang kahit papaano, oh.
Ba yan?
Hugas na lang kamay, kay masarap ang kinamay.
Dito na pala yung minessage kanina.
Na.
Kaya nga eh.
Sandra.
Hello guys, kain tayo mga guys.
Sabi naman eh, daga siguro nabol niya.
Minsan lang si Waray-Waray na sa bahay eh.
Kaya nga eh.
Nabol niya, oh. Wala ka na makikita.
Nakakamiss yung ano.
Nabol niya. Eh, doon ako sa tindahan, katsat ko yung si Inday na
Pusa namin, hinabol nila.
Ay, di mabuti. Kapin kain ka.
Akala ko, hindi, akala ko sino yung tinatawag. Sabi ni Sandra. May, nabingi ka ba? Kanina ka pa tinatawag.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Ay mga guys, oh. Galing pa yan
Kuhain nyo ang tulog, magpatulog kayo!
Hi guys, kain kami
Baka na
Galing pa yan sa
guys.
magtampo, Ate Sol.
Saudi.
Pag di ka kumain.
Nakikain.
Galing pa yun sa Saudi.
Hi guys, kain kami, kararating ko lang.
Naks.
Kaya nangayayat kami nang kumakain kami sa
<laughs>
Oo, sarap oh.
kapitbahay.
God bless.
Ngayon lang ako ng kapitbahay na kumain together tayo.
Dito ka na upo.
Oh, ang saya. Di ba, friend?
Dito ka na upo.
Oh, Asol, kumuha ka ng ulam, Asol kang ulam.
Upuan na. Dito na ako. Dito na ako.
Oh,
Nakakain na ako.
Ha?
utang puto na, friend, oh.
Siyempre.
Ba, paborito yung gidang okra yo. Kuha ka ng isda, friend, kag talong.
Hey guys, nakabidyo yan?
Isda oh. Oo, ayan isda oh.
Live to, friend.
Nakabilog nga lang.
Hatiin niyo to oh. Sandra, kuha ka ng isda.
Isol oh, ayan oh, tilapia oh.
Meron pa.
Jin oh, hati na kayo yung Sol.
Hindi, mayroon ako si Ate Sol na lang.
Isda din kami na. Ito na yung...
Isda ba?
Ito.
Huwag kulain kanin, ayun oh.
Bigyan mo muna ako, friend.
Hello guys.
Bigyan mo muna ako.
Bigla-bigla naman nakakain.
Na.
Kakape ko lang.
Bahaw nga yung kinain ko nga, bahaw.
Bigyan mo siya.
Ay,
Kakape ko lang.
friend, oh. Kain ka, tapos talong mo.
Kala ko sino yung, kala ko, matagal na naririnig ko eh.
Hating kapatid.
Kakatat ko kasi si Indan. Kinakamusta ko kasi mabaha doon sa kanila sa
Hello guys, minsan lang ako magsaing.
Gusto mo mang soft drinks?
Ayan.
Hindi pala. Oh, yan, yan lang. Yan, isa. Oh, solo!
Ha?
Talong oh.
Ay.
Oh, shoot! Yan, the best!
Thank you.
O, sausawan, friend. Sausaw ka lang dito, oh. Oh, sausaw.
Bawal na daw tanggihan yung grasya.
Oo nga, kaya kumain ako kahit busog ako.
Diyan lang daw.
Dito ko nga ilagay sa gitna para
Gano'n ang sinabihan ko, oh. Naubos ko.
Para mapalapit.
Kaya busog ako.
Kain ka lang, friend.
Bawal kasi, Bawal tanggihan yung grasya eh.
Abot lang kayo dito, ah. Yeah.
Hindi man ako tumatanggi kasi nga, tatanggihan ka din eh.
Ako wala na tanggi-tanggi, pre.
Ayaw na kumain, ah.
Pag sino nagyaya, punta lang, kuya.
Ayaw na mabusog kayo.
Sabi na prito ko, sabi ko, escabitsehin ko nga to. Sabi ko, eh nagsaing ako.
Pag hindi ko feel, hindi
Nayain ko nga yung mga kapitbahay ko maingay.
Tanghalian na to, alas 12 na pala.
Go ka.
Tanghalian na siguro eh.
Ay, hindi mo feel kabanding.
Ah.
Kaya,
Diba?
Yan mo lang, malamig naman.
Wala akong kasama sa bahay, kaya ano, nagayaya.
Init eh.
Na.
Kami lang ang kaligayahan ni Ate Nitz. Kaya magsawa kayo kakapanood ng mga mukha namin.
Ito, lagi ito sa tabi ko, eh, sa Zumba, lagi ito sa tabi ko, hindi ito maiwalay eh.
Correct.
Tingnan mo kumukulo ba siya?
Kasi sa Zumba, napapansin ng iba. Si Eileen parang sa tabi mo, doon din yung tayo ng Zumba.
Dalawang araw ng day off ni Madam Nitz ah.
Hindi, pre, may inspirational.
Inspiration.
May inspiration sa friend. In love.
Busy kasi sa life niya eh.
Ganon.
Napaganda na yung bahay niya.
Yung bahay niya na ganda. Birthday pala ni Palalab mo.
Leo.
Pinauwi niya. Pinalayas.
Pre, wag mo na iwanan yan, pre. Please lang, friend.
Pinalayas niya.
Iwanan.
Suportahan mo na yan, friend. Kung anong gusto niya, ibigay mo todo.
Pinalayas niya. Sawa.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Kami,
Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Pagkain ng mga Pinoy.
Kung ayaw matulog, magpatulog kayo!
Ang okra, birahin yung okra.
Tama na to.
Kaya pala si Sol hindi na high blood kay mat ano pala sa okra. Gusto niya okra.
Na.
Pampadulas.
Nilalaga ko lang yan.
Galing mo.
Tapos kalamansi na maanghang ah. Toyo, sarap.
Hindi ko naalala kung 10 yan o 20 eh. Kung 10 ang mura.
Lalo kung spicy. Lalo kung spicy, spicy.
Wala sausawan?
Ang tuyo, di ba?
Sarap ang okra, eh, lalo na pag presko ah.
Presko pa yan kahapon.
Sabi ko, ganyan, mahilig din ako.
Pinalaga ko lang yun.
Hala, grabe, napasarap ang kain ko. Hindi na ako kakain ito. Lord, thank you.
Ano mo kakain
Thank you kay Ate Nitz.
Kakain ka pa doon na, kumain ka na dito.
Eh, di mamayang gabi nga. Oo nga.
Lunch time, lunch time.
Ang mga anak mo, putot,
Tulog pa.
Dalawa. Yung sa si Gino sila yun, tulog pa din.
Hinayaan ko lang sila. Anong gagawin?
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Ang bilis ng oras.
Ang bilis mo eh. Alas 10 na.
Kasi kung gisingin kasi ang gagawin? Nasa cellphone lang.
Sana, pipito lang.
Tama yan.
Gagawin.
Buti pa yan, matulog na lang.
Oh, para tumaba.
<laughs> Katawan talaga nila yan, friend.
Pag ako may ano, may apam, hindi ako trabaho.
Pero maniwala ka sa akin, friend. Pag mag-asawa yan, ako, iwan ko lang, maglulumba-lumba yan.
Alaga ng sila.
Tinama ko bala dati, sobrang payat.
Ah, galing sa Saudi ano.
Ganyan na ganyan din ang katawan ko.
Kaya ko lang galing Saudi, madam, guys.
<laughs> Welcome to 1 million viewers.
Nung
Viewers.
Welcome to 1 million viewers.
Naka, ano, naka, hihiyang. Ayan, mama.
Sabi ko sa'yo, hindi pwede yan bababae.
Makasandok.
Mga bata yan.
Makasandok talaga. Ayaw ko na.
So, ito na, torta, tortang talong.
Kanin dito.
Ay,
Ito, baso mo.
Yung ba yung birthday natin na sintaya tayo?
Busin mo na yun.
Na nagpalit tayo ng cellphone.
Ay, busog na kuya. Ayaw ko na yan. Busog na ako.
Ano yun?
Day, oh.
Hala.
Ano yun?
Hindi ka nakakain ng tilapia?
Kanino to, oh?
Tubig man yan.
Gusto mo pa ng...
Ah?
May daw, may.
Ah! May bumibili siguro. Hindi marunong magtinda eh.
Wala, busy si...
Thank you sa food. May bumibili siguro.
You're
Saan ka na?
Hindi yan marunong mag, ano, magtinda eh.
Nga.
Saan? Kaya nabubuntis ako eh.
Natawag. Presyo.
Ano yan? Bakit? Hindi ako, gusto ko laman lang.
Kaya saging ka lang ng saging.
Saging din rin ako mahilig. Pachamba-chamba.
Chamba.
Hindi rin ako mahilig eh, pero inaraw-araw ko yung saging. Pinapakain ko nga yung mga anak ko eh.
Ay, di mabuti.
Kahit isa-isa lang sabi ko, kain
Totoo yan.
Bawat kain, no, isang piraso.
Kasi sa doktor, yung apo ng kaibigan ko, alam mo ang resita sa kanya, saging.
Saging saba.
Tapos Yung kakilala ko naman, di ba buntis?
Oo.
Tapos nanganak, kulang sa potassium. Resita ng doktor, saging lang.
Saging lang. Oo, saging lang, saging. Kasi nakatulong ang saging.
Ah, wala na yan, kay Ryan yan eh.
Ba't tinapon mo?
Eh, si Ate Net, sinapon.
Man yun.
Hindi, Red Horse. Nagbanlaw kasi ng Red Horse.
Ah, naano kayo sa ano?
Isang bote eh. Kaya nablabalang ko ako dyan sa Red Horse. Hindi, na sobra.
Eh, nag-gin ka pa naman tapos nag-ano, nag-Red Horse.
Naalala ko pa naman, uminom pa tayo ni Ate Tess, di ba? Si Ate Nitz nandito din. Nang darating lang ni Ate Nitz yun.
Pero magsusuntukan na siya. Orlene at saka si Ate Tess.
Kay natural lang na ako sa mga negra.
Oo.
Sabi nga ng anak ko, panganay ma,
Sa American people.
Pero minsan nakita mo may mga edad din nagaganyan ah. No?
Ay, oo ah.
May mga anak na asawa, di ba?
Sabi ng panganay ko nga,
Tingnan mo lang ka TikTok wala mga gurang report ko sa kanya.
May mga edad na.
Ang ganda.
Kaya, good boy ka lang. Dahil, hindi kayo iwanan yan.
Kaya nga, hindi na ako pumasok ng dalawang araw eh kasi ako nagga-grout.
Hanggang sa huli yan. Nandiyan sa sayo.
Tapos ngayon, yung CR, lalagyan ko ng palaman kasi wala nang
Mag-aalaga sa'yo yan.
Inventory.
simento. Bumili lang ako ng per kilo. Matatanggal ko.
Iba talaga po may asawa foreman, no?
Ayun!
Pero dito mo
Ayun.
Kaya ganda ng ng bahay.
pala pindutin.
No?
Ayun ang mga friends ko maingay.
Maliwalas pa.
Ang mga friends ko maingay.
Ang gulo-gulo ng mga wire.
Kasi open air.
Pag maingay daw masaya.
Ako, hindi ako nagandahan.
Maganda pag open yun eh. Maliwalas tingnan.
Saan mo ito ilagay?
Tatapon.
Akin na nga, ibigay ko sa aso ko.
Paano? Ilababo mo, komportable na.
Di kahit naman hindi maganda kasing bahay, basta may, di ba kahit hindi
Ibigay ko sa aso ko.
Kung saan mo,
magandang bahay, basta may importante, may gripo, may lababo, yung CR.
Yan nga. Plastic mo nga.
Ano, dalawa ang sink, may pangbanlaw ka
Tanggalan mo ng sinipon.
Isipin mo dati,
pa.
Hindi,
lupa lang siya.
Ganda,
kinakain niya naman to.
Pag naglalaba ako,
pangmayaman ang style talaga.
Ah, wag na nga. Hindi.
Kasi siya lang mag-isa.
O yung nga eh, kaya nga nakapanibago ko rin pag yung maghugas ako ng hugasan, sabi ko, natumba ako.
Oo. Kunti. Isa may aso.
Sabi ko, 8 state na nanahimik ako dito para akong katulog sa sarili kong bahay.
Oo.
hindi na doon kaya ng katawan mo sa ulan.
Ilagay mo na lang sa...
Kaya ng katawan mo sa ulan.
Saglit lang naman ako. Hindi ba ako siling mabababad, ah?
Ilagay mo na lang sa rep ulam mo.
Ilagay ko pa sa ref, mamaya asikasuhin ko kay lagyan ko na lang asin at saka, uy, ang alaga ko pa ang aking sasaingan.
Pag nilalagay mo sa rep, nilalagyan mo ng asin?
Oo!
Ay, bawal man yun. Trabaho siya. Yung mga inaano na bahay, maraming gamit na
Oo. Ah, okay.
Thank you sa
tanggal na.
Tapos pinamigay na.
panood. Bye-bye!
Binigay sa kanya, ang dami.